<laughs> Hello mga kasari. Joke lang, positive lang. Ayan, pampagod vibes. <laughs> Hello Kuya Dave!
Hello!
<laughs> Time check, shout out. Shout out sa kanilang lahat.
Shout out sa mga viewers namin.
<laughs>
Welcome to Rose and Dave channel!
To Rose and Dave channel. Ayan mga sis, mag 12 na ng tanghali. Sobrang busy ko kasi. Dapat kanina pa ako aalis. Punta pala ako ng grocery. Bibili ako ng mga item na hindi ko mabili sa grocery. May mga kulang-kulang na dito. Ayan, may mga kalbo-kalbo na pero wala siya sa grocery. Kaya kailangan aalis ako ngayon. May ano pala, may dumating na order ko rin from grocery. Andoon, 6,000. Nung Saturday, may deliver 6,000. Ngayon, 6,000 na naman. Andoon sa likod, ipakita ko sa inyo para sure. <laughs> Para sure. Tapos, mamaya, tingnan natin kung maipakita ko ba pagdating mamaya yung mga item na napamili ko, kung hindi ako pagod mga sisi. So, ito lang muna yung attire natin. Ayan. Tapos, ayan. Yung paborito kong, ano, pangragid lang na damit pag ako aalis. Tapos, sling bag. Ayan. Ganito na yung aurahan natin pag nasa grocery. Yan si Kuya Dave na yung mag-open. I-open na lang niya, mga sis. Kasi nga mamaya may madala akong mga grocery para hindi na mag, ano dito sa likod. <clears throat> Para may space na pala. Kailangan na mai-ano na ito ni Kuya Dave. Mai-display na ni Kuya Dave yan. Yan yung galing sa grocery. Tapos, kailangan mai-display na ito niya ngayon para mamaya, ano na dyan.
May gift, oh, gift.
<laughs> Bakante na yung space dyan. Ayan. Ayan, flat tops. Tapos, ano pa yung mga lang ketchup.
Ketchup,
Marami ang ketchup dyan.
Mang Tomas,
Tapos, Mang Tomas. Tuyo. Siguro mga, ano yan, 20 pieces na mga tuyo, Kuya Dave.
biscuit,
Skyflakes. Ano pa bang laman dyan?
mantika,
Yan, marami namang mabili sa grocery. Pero may mga ilan-ilan lang talaga. Ayan, oh, meron silang ganyan. Kumuha ako ng tuyo, 200 ml na, ano, may free siya. Siguro tatlong ganyan mga sisi ko. Next item. Ay, meron palang dumating, Kuya Dave. Ipakita mo yan. Iyan, oh, mga sisi.
black carton, black box,
Unbox natin yan. <laughs> I-unbox natin yan sa susunod na araw. Ito ay, ayan, oh, itong aking mga, sige, tawag na, stackable bin. Dito ko ilagay sa, nung last vlog ko, nabanggit ko na dito ko ilagay.
takbol,
And, ito. Yan, Kuya Dave, i-unbox mo para ano, makaabot tayo ng 8 minutes. <laughs> Ariel. Ayan.
Colgate, Ariel,
Colgate. Tapos, Ariel, mga ilang Thai ata yan.
Lima.
Tapos, wings.
Wings.
Wings. I-open mo yung box.
Wings.
Tapos, wings.
Wings, wings.
Maraming wings yan. May ibang kulay pa niyan.
Yan, yan.
Ariel. Ay, ito palang Ariel, mga sisi. O, yan. O, yung may pa-promo. Kumuha ulit ako ng 10. Nung Saturday, may 10 ako. Ayan. Non-food pa rin yan, Kuya Dave. Wings na blue.
Wings blue.
Wings blue. Ibaba mo muna dito para makita yung ilalim. Lagay mo sa simento.
Ano lang good.
Tapos Ariel.
Oh, Ariel red, with Downy, Tide.
Ariel, with Downy, tapos Tide. Sa ilalim, ano pa?
Ariel pa rin pala.
Ay, Ariel.
Nawa, marami palang Ariel.
Ariel na mga ano. Yan. Oh, kumuha ko ng maraming Ariel. Yan, puro non-food pala yan. Ayan, Ariel.
Di, kakainin namin ito.
<laughs> Yun pa yung pinatungan ng non-food.
Tubig.
Hindi, yan oh. Yan.
Di ba tubig yan?
Hindi yan tubig. Ayusin mo. Ano ba itong nag-unbox?
Ah.
Uy. Kanina pa kating, kati, kating, kati. Ano ba? Hindi naman ako nabubulol. Nagmamadali kasi ako mga sis. Kating-kati na ang kamay ni Kuya Dave nito kanina ina-i-open yan. Mabutas yung mga ano.
Ah.
Open mo.
Great Taste.
Yan. Greatest na may plus.
Coffee Mate.
Coffee Mate.
Nescafe.
Nescafe. Tapos mga dilata. Mga dilata.
Youngtown. At saka Mega.
Maraming mga dilata yan mga sisi ko.
Tapos gatas.
Ayan.
Alaska.
Alaska.
Saka Candy. Ayun lang.
Mga Max. Yun pa sa malaking box. Mga ano yan siya.
Siyan ginagawa ni.
Mga chichirya kasi magaan lang. Yan kailangan Kuya Dave pag dating ko mamaya, bakante na to dito ha. Para ano. Chichirya. Yan, chichirya.
Korea.
Mga chichirya dikat. Ayan, display mo yan mamaya Kuya Dave. Ayan. So, yan, nagkarambula na mga sis. Oh, mahulog yan. Ayusin mo. Wala lagi yung Colgate na may plus, plus, plus. Wala, wala dyan.
Ay, si basi man.
Yan, sige na, buksan mo kung anong laman yan. <clears throat> Ay, yan pala.
Colgate.
Yan yung hinahanap ko. Bakit hindi ko nakita? Colgate na may pa-promo pa rin siya mga sisi, may plus, plus.
Fresh Confidence, green at saka
Ayan. Oo.
violet.
Yan, ito yung dumating natin na stackable bin. Ayan, tapos ito, maganda na siya tingnan mga sisi. Sa mga alak ha, hindi mo na ako bibili kasi marami pa. Walang nagiinuman mga sisi. Kasi nga ano, crisis ang panahon ngayon. Forward tayo dito. Ang itlog namin ay konti na lang. So magpabuka na Kuya Dave ng itlog.
Bukas na bukas.
Oo, kasi ano, maubusan na naman tayo. Tapos dito, na side, banda. Alam nyo ba mga sis, yung sigarilyo namin ay ito na lang, dalawa na lang yung natira. Wala na kaming mighty. Control namin yung sigarilyo. Kasi alam nyo naman, ang sigarilyo ay sobrang mahal na.
1,000 na ang puhunan mahigit. Maraming item na sana yan kung bibilhin mo. Pero sa sigarilyo, ayan, ito lang talaga. Marami pa naman tayong stock. Puno pa naman yung mga nakasabit-sabit. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, marami pa papunta doon sa mga kape-kape. Ayan, mga shampoo. Pero hindi lang mapansin, may mga ilang item talaga na wala na. Ubos na ako, ubos na dito sa tindahan namin. Na kailangan ko talaga siyang bilhin sa grocery. Ayan, marami pa naman tayong stocks. Sa mga, dito pala sa mga biscuits, ayan. Meron pa naman, pero may mga ilan-ilan na wala na rin, wala na akong stock. Sa mga candies, kulang-kulang na. Tapos, dito sa harapan, against the light lang. Ayan, puno pa naman. Ayan, basta mga sisi, basta need ko talagang aalis ngayon, ng grocery. Dito sa ating harapan, ayan, mga bottle, magdagdag lang ako ng mga ilan-ilan dyan. Ayan, dami pa namang stock sa mga powder. Meron pala akong paparating na tindahan club na naman. Baka darating mamaya yung mga surf na naman yun. Mga surf, tapos basta iba't ibang product ng tindahan club. Sa mga mababango natin, meron pa. Magdagdag ako ng kunting smart kasi walang smart sa ano, grocery. Tapos yung Joy na malalaki dyan, oh, bakante na.
Ito man ako.
Ayan.
Okay.
Ewan ko kung ano yan sa mga dilata.
Asia.
Ha? Ano yan? Unsa ni?
Morning, Shopee, ma'am.
Unsay pangalan?
Asia.
Bila.
46.
Taga ay 46 daw. Na po'y 46 ang Shopee. Unsa ka niyang gipalit? Ay! Kuan ni siya, mousepad. Murag mousepad ni pa. 46. Ayan, bumili ang Shopee. <laughs> Ang Shopee ng Coke muna. Maki! Alis na si Mama, Mac! Mac, Mac, Mac! Alis na si Mama. Di ka magbabay sa akin, Mac. Suplado, oh. Suplado, bibi ko ba? Si Kuya Popoy saan? Saan si Kuya Popoy ko? Hmm? May mga stock pa pala tayong cowbell dyan, mga sisi ko. Kunti na lang. Ayan, tingnan niyo yung lagayan ko ng mga feminine napkins, nagkarambula. Pero at least kahit papano, ginawa kong organizer yung lagayan ng cornetto. Ayan. Ito yung ating mahabang glass shelves. Ito nakalagay yung iba nating mga item. Ayan. Minsan ko lang ito nitong pinapakita sa inyo kasi nga makalat. Makalat ito dito na party.
So yan mga sisi, hanggang dito na lang muna dahil aalis na si Ate Rose ninyo. Tapos sabi ni Kuya Dave, alis na daw ako. <laughs> Tanghali na. Sige na, hanapan muna ako doon ng tricycle para ako'y aalis na. See you next vlogs mga sisi. Bukas na lang siguro ulit. Ipakita ko sa inyo yung mga iba ko pang napamili. Punta kasi ako ng department store ngayon. Mag-iikot ako kasi mga ilang weeks na akong hindi nakapasyal-pasyal. So magpapasyal-pasyal muna si Ate Rose ninyo. Bye for now. Love you all mga sisi. Bye!